i switch on ni Vice Mayor Dingo Valmayor o Vresco Manager Emily De Lepeña, ang bagong natapos na street lighting sa St. Sumulog sa Barangay Bulwangan niya itong September 14 ng Tuiga. Ang maong proyekto adunay pulo ka mga poste na gitagaan ng supply ng kuryente sa Vresco dito sa sitio Sumulog na nagbalor o 269 mil pesos gikan sa kaban sa Vresco, San Carlos sa minsahe ni Vice Mayor Gingo Valmayor sa gihimong pamuong programa dito sa City o Sumulog. Siya mingon na nahimo ang maong proyekto sa Vresco ang itubag sa hangyo sa mga barangay opisyales o mga residente sa nasangpit nga lugar. Si Vice Mayor Valmayor ug ang manager sa Vresco, Emily de nang hinaot nga sa intundang mga residente ang maong proyekto kay mapuslanong gayud ang proyekto sa mga residente ilabi na sa mga estudyante kay hayag na ang kadalanan sa panahon nga sila magabian sa ilang pagpamauli. Kapay pa nga ganing atong ibutang diri ron nga proyekto ang pagbutang na natong sugat di sa sumulong makatabang gid ganin na po yung mga bata, may suga na mong magabi makatuon na mo ug, uh, ato pag ampingan yun ang atong ato mga proyekto ang atong uh, madawat, matagam kay usahay maglisod din po ta og uh, budget sa paghimo o mga lain-lain proyekto so kini nga suga dari karon um, lain ato mga proyekto dito sa barangay <coughs> ang yung gamiton sa sakto kaso ang yung tagsong, okay, para mo, mo ko sa kadugayon o um, magamit yun ato ngayon So dako kayo inyong pasalamatan sa inyo drinking officials, ato ang SP o oh, sa kay vice mayor nga na-realize ni. So I hope na ato adring linya ato ning na nga walay magsipa ni ani sa atong mga insulators, walay magawat sa atong mga buntings, ato mga neutral para dili magsigid diri ang brown out. Ug ang pinakaimportante sa tanan, ang ato lang i-on time ang atong pagbayad sa atong electric bills. <laughs> ang pasalamat sa punong barangay nga si Helen Yupano sa administrasyon o sa manager sa Vresco, nang ang ilang hangyo. Nitambong usab sa mga okasyon sila si SP members o ring maskunyana, Hernan Antonio, Edgar Kisumbing, Dixon Yu, o mga barangay kagawad.